Isang mapagpalang araw sa lahat! Welcome back sa ating channel! So, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo guys! So, samahan niyo muli ako sa aking buhay dito sa probinsya, probinsya ng Oriental Mindoro. So, tara guys, ano pa hinihintay nyo? Let's go! This is Miss Emmalyn at isa po akong Mindorenya nakatira sa bayan ng Bulalacao. For today's video guys, ay nagluto lang pala ako dito ng sinabawang isda guys. So sari-saring isda. So anyway, bawal pala sa aking mother ang may ang mga isdang walang kaliskis. So yan mga isda na yung may mga kaliskis guys. The after nyan ay nag-intindi na ako. So today pala ay babal pupunta ako ng Roxas kasi akala ko ay nakabili na ng gamot yung aking ate for my mother, pero hindi pala. So ako na lang ngayon ang magko-commute papuntang Roxas para makabili ng kanyang gamot. O di ba ang bilis lang sa Roxas Plaza <laughs> agad ako. Anyway, kahit ganun pa man, no, patuloy pa rin ang gamutan ng aking mother. So, dalawang linggo pa siya patuloy na iinom ng mga gamot niya. At kapag okay na, stable na siya, so pwede nang hindi uminom ng gamot. Pero magpapacheck up pa kami after two weeks. Dito lang din sa aming ospital, no, sa may uh, Bulalacao Municipal Hospital, of course. You know what, guys, no, hindi ako mapapagod na magpuri at magpasalamat or manghihina na magpuri at magpasalamat sa Diyos sapagkat napakabuti ng Diyos sa aming buhay. No, sana sa inyo din sapagkat siya ay nagpo-provide, nagbibigay talaga siya guys, no, sa lahat-lahat ng aspeto ng buhay namin. Siya ang aming provider, our Jehovah Jireh, Diyos na, na nagpo-provide o nagbibigay ng lahat-lahat ng mga pangangailangan namin. So hindi lang uh, sa pangangailangan sa financial, no, pangkalusugan, spiritual, mental, emotional, uh, lahat-lahat guys. So ayan, no, dami kong sinabi pero purihin ang Diyos, no? Papuri at pasalamat ay sa Kanya ko ibinabalik. Sa ngalan ng Panginoong Jesus. So nakarating pala ako dito guys sa Mercury. Kulang pala mga gamot na binili ko guys kasi kulang ang aking pera guys. Na short ako ng mga siguro nasa six hundred plus. So babalik na lang ulit ako kung kailan, no, pwede makabalik. Ayan. So dito pala guys ay nakipagchismisan pang aking father. Dapat umuwi ka na, father. Ayan. So anyway, <laughs> kamag-anak din niya namin kausap niya. Okay. So guys, magbabahagi muli ako ng salita ng Diyos bago magtapos ang video na ito. Ito ay sa John ten verse nine, New International Version. I am the gate, whoever enters through me will be saved. They will come in and go out and find pasture. So, ang nagsasabi po dito ay ang Panginoong Jesus. No, siya ang nagsasabi na siya ang gate. No, guys, na sino mga pumasok sa kanyang uh, gate ay uh, masisave. So, ibig sabihin ng salvation lamang ay through Christ Jesus. So, dapat manampalataya tayo sa Kanya upang tayo ay masave. At uh, anyone who goes in and out will find pasture. So, ibig sabihin, the Lord will provide everything, no, sa buhay natin. Tayo man ay uh, uh, pumasok o lumabas sa kanyang pintuan or gate, guys. So, we are so blessed that we, I am so blessed, no? Uh, of course, also my family, that we were able to uh, find Jesus along the way here on earth. Na, na sumpungan namin ang pag-ibig at ng Panginoon sa buhay namin. Kaya ngayon we are um, blessed and we are serving the Lord with all our heart, soul, and mind. Kasi ang yaman dito sa mundo ay fleeting ito. Hindi ito yung yaman natin at hindi ito yung ating tahanan. Ang tahanan natin ay sa piling ng Diyos. Amen po ba? No? Amen. So, ayan. Kumain lang kami dyan, guys, no? And we were uh, thankful sa lahat-lahat ng blessing ng Panginoon sa aming buhay. Hindi niya kami pinapabayaan. So, sana kayo din. I mean, na, lahat tayo, no? Kung tayo lang may pananampalataya sa Panginoong Jesus. So, hindi tayo mawawalan, guys. Kasi without faith to God, it is it is impossible to please Him. So, dapat may faith muna tayo through Christ Jesus. Amen. Guys, yun lamang. See you sa ating next vlog. God bless and thank you for watching!